Ha? Kita ba yan? Kita malinaw ba?
Malinaw pa, malinaw pa sa presyo.
<laughs> Malinaw sa sikatan ng araw.
Ayan, ito na yung mga gold.
<laughs> Ayan na to. Ganda rin to. Yan.
Ayan.
Yan.
Ayan. Ito yung gold dito sa Star Jewelry.
Yan. Yan.
So, ayan, yan, ipapakita natin.
Si ano.
Ayan.
Si ano ah.
Sino yan?
Sino yan? <laughs>
Ayan.
Ayan yan yan.
Ayan, nandito sa guys.
Ah, ayan, marami dyan.
Ayan.
Ito, agila. Ayan.
Ayan sa agila, ayan sa kuko ng agila.
Mm. Mm.
Ito na.
Marami, marami yan dumating.
Ayan, marami kayong pagpagpili dito.
Maraming design.
Maraming design na nandito.
Kung gusto yung Zodiac din, meron din tayo dyan. Oh, yan.
Ayan. Dito yan. Kung gusto nyo bumili, par.
Punta sila ito sa Star Jewelry.
Ayan. Kung mga outside na hindi makakalabas, WhatsApp niyo sila sa Star Jewelry.
Mm. Pwede sa WhatsApp, pwede pa ba-deliver natin. Pero sa sa Saudi lang.
Ah, loob ng Saudi lang. Kasi marami nagtatanong kung international mayroon ba.
Mm. O, siya, wala ba? Di ba nakanin?
Oh guys, malinaw ha dito sa ano, wala pa inter, uh,
Sa loob ng Saudi lang, pwede po. Pwede tayo pa-deliver po sa Samsa. Kumpanya din yun, hindi naman na ano yun.
ayan sa ayan. Dito yon sila guys. Dito yung mga
Pero sa loob ng Jeddah, cash and deliver. Walang problema yan.
ayan, loob and Jeddah area. Ayan, may cash delivery kayo dito.
Cash and deliver.
Pwede kayo. Ayan, makipag-coordinate lang kayo sa Star Jewelry guys. So ito yung mga gold na napakaganda dito guys. Kasi yung gold isa sa magandang investment.
May pang lalaki yan. Mm. Yan, talagang gold yan.
Ayan, kung pag naipit na tayo, pwede nyo isangla to guys. Sa mga nagtatanong, hindi po legit, legit po yan.
<laughs>
Dito po yan, oh.
Legit talaga yan. Legit yun.
So dami-daming bumibili nito kabayan.
Kasi may tindahan naman tayo, hindi naman ng online-online lang.
Yeah. O, so, sa, sa dito guys, ang daming bumili ng mga kababayan natin dito.
Ayan, dami oh.
Ayan, oh, ito. Ito, papakita natin isa-isahin.
Ito, maraming dyan, oh. Kung gusto nila ganyan.
Ano yan?
Saudi logo.
Ayan, Saudi logo. Kung mahilig ng Saudi logo ito guys. Kung, ayan.
Kung gusto nila may horse, meron din. Dragon, meron din.
Ayan, may horse o kabayo.
May dragon. Mm.
Ayan, dito.
Maraming sign. Dollars.
Ayan, may dollar din dito.
Pang Mercedes.
Pang Boss Toyo, pang Mercedes.
Mm. Marami, maraming sign.
Ayan, guys. Pag, ayan, mayaman din ang presyo dito.
Kung gusto nila mayaman, ganito, oh. Yan. <laughs>
Panalo. Pang mayaman din ang presyo.
Ganda na yan.
So, saan pa?
Solid ba?
Ito yung pang...
Ito, kung gusto nila bang barko, yan. Marami yan, oh.
Ayan, yung mga anchor o angkla dito, guys. Pamasi.
Buong barko na yan.
Buong barko kasama na yung bangka. May kasama pa. Ito, ito papakita natin. Lapit ko, guys, ha.
Ah, lapit-lapit mo lahat yan para makita nila.
Ayan. Ganda natin dito.
Ito, Versace, oh. Ah, may Rolex pa.
Ayan, vers may Versace, may Rolex din dito. So, dito dami nang bumili. Dito, guys, may katabi ako dito, mga kababayan natin, mga nurse, nandito bumili. So, hindi natin sisama kasi private po nila yon. Ayaw nilang mag umara. Pero mga followers din natin yun. Thank you sa inyo mga kababayan from North Cotabato and Negros.
Yan ba? Okay lang. Salita kayo, hindi na lalabas ang mukha niya, okay lang.
Hindi lalabas yung mukha natin dyan.
<laughs> Wala na ba?
Walang problema. Dito. Din dito si ano, Mister Honey, ang famous.
Yan, yan. Yan, yan, yan. Ito yung...
Maraming jowa si Mister <laughs> Kaibigan pala.
Huwag mo nang ano yan. Huwag mo nang ano yan. Huwag mo nang... Huwag mo bawasan. <laughs>
Dagdagan lang. <laughs> Thank you guys. Thank you from Star Jewelry.
Ah, sige ba.